Magandang araw po sa lahat. Gusto ko lang guys i-share sa inyo yung pagtatanim natin ng gulay ngayon tag-ulan ano, dahil mayroon tayong limang klaseng gulay na tanim ngayon na tag-ulan na sinubok natin ano, kung tawag niya ito sa amin ay palusot. Palusutin dahil maulan dito sa amin ngayon ano. Umiinit naman pero bihira. Ayan. Kaya ito naman guys yung nasa harap ko, ito ay tanim natin ng kalabasa ano. Ito ay mag-iisang buwan na pero malapit na siyang magapang. Mayroon na siyang, ayan, yung sa paggagapang niya ano. Kung makikita nyo, ang gaganda ng kanyang dahon, malalaki at malalapad ano, matataba. Di bali ang ginawa ko dito guys ano, dahil bergo pa naman itong lupang ating taniman, first time natin magtanim dito ng gulay. Kung saan lang tayo nagtanim, yun lang ang aking binuhaghag na lupa ano. Ayan, kung makikita nyo nga, ito lang, hanggang dito lang yung ang ating binuhaghag na lupa. Hindi na natin to inararo ano, dahil maganda pa naman yung lupa. Di bali, mula nang itinanim ko to, bago ko itinanim tong kalabasa, nilagyan ko muna to ng chicken manure o yung dumi ng manok sa ilalim. At nilagyan ko rin ng 14-14 ano guys, para pag magkaugat na siya, habang nadidevelop ng ugat ng ating tanim na gulay, may makain na siyang sustansya no, o nutrients. Ayan, kaya ito nga yung resulta niya, maganda kahit tag-ulan nga, maganda yung ang kanyang tubo, matataba. Kung makikita nyo guys, ito ay puro kalabasa to ano. At mayroon pa tayo doon sa kabila. Ayan. Ito naman guys katabi, yan, mga kamatis. Yung mga iba nga dito ay medyo namatay, yung iba naman ay mga buhay ano. Kung makikita nyo, ayan, pasyal ko kayo guys. Dito tayo. Ayan, ito ang ating tanim na kamatis. Ayan, malalaki na rin siya. Di bali halos magkakasabay din yan ano guys ng ating itinanim. Nag-apply na rin tayo dito ng 14-14 dahil tag-ulan ngayon, 14-14 ang ating nilagay. Nagbaon tayo ng konti dito sa gilid, ayan, para hindi agusin ng tubig. Ayan. Huwag natin didikit dito sa lupa ano guys, dahil ang fertilizer ay mainit yan sa tanim. Yung synthetic na fertilizer ano, ayan. Yun ang ginawa natin, pero okay naman siya. Ayan, dito tayo guys ano. Ayan, ito naman ating tanim na talong. Ayan. Maganda na rin siya, matataba na rin ano. Ayan, nag-apply na rin tayo doon ng fertilizer. Ayan, ito, mga talong guys to hanggang to doon sa dulo. Ayan, kung makikita nyo yan, talungan yan. Ayan, magaganda na rin yung iba, oh. Malalapad na rin ang kanyang dahon. Ito nga, naisingit natin yung ibang kamatis dito sa talong. Ayan. Hanggang to doon kasi ano. Ito, hanggang dito yung tanim natin na talong.
Ayan, dito tayo. Ito naman guys, may mga balag na to, yung may mga kahoy na nakatayo. Sitaw naman yung tanim natin dito, ano? Ayan. Malapit na rin siyang gumapang. Ayan, sitaw naman yung tanim natin. Hanggang to guys sa dulo din, mga yan, sitawan yan. Yan, mga sitaw yan, ano guys. Di bali sa isang area nga, limang gulay ang ating tinanim. Ayan. Ayan, dito tayo guys. Pakita ko pa sa inyo yung iba nating tanim na kalabasa dito. Ayan, dito sitaw. Ayan, dito talong na naman ano guys ang tanim natin. Ayan, mga talong to. Ayan, ito naman ating tanim na upo. Ayan guys, ano, ito yung tanim natin na upo. Ayan. Ayan, upo to. Matataba na rin siya, oh. Magaganda rin, malulusog ang kanyang katawan. Hanggang to doon, mga upo yan, ano guys. Upo, sa hanggang dyan, upo yan. Ayan, dito naman, sa kabila dito, kalabasa pa rin dito. Ito guys ay sa ngayon inaatake na ito ng pagong-pagong, kaya tinatyagaan natin hulihin. Gaya nito, ayan. Ito guys yung pagong-pagong na kumakain ng dahon. Ayan, tinatyagaan ko na hulihin para hindi na tayo mag-spray ng insecticide. Dahil madali naman itong hulihin, ano. Ayan. Tinitiris natin yan guys. Gaya nito, oh. Ayan. Ayan. Patayin natin yan para hindi na makapaminsala. Yan guys, ano, hanggang to doon yung ating tanim na mga kalabasa. Ayan. Isang area ay limang gulay nga ang ating tanim. Ito guys ay nasa ano tayo, ano, medyo malayo to sa kalsada. Nasa nyogan tayo ngayon. Ayan. Ayan guys, di bali in-update ko lang kayo guys, ano, kapag malapit na tayo, yan, sasabihin ko sa inyo kung anong mga ginagamit natin ditong fertilizer hanggang sa pagbunga at pag-ani. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po ay IPAMALAS TV. Nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!